Isang beses lang tayo mabubuhay sa mundo. Kaya naman, dapat sulitin mo na ang bawat segundo nito. Gawin mo lang palagi yung mga bagay na tingin mo magpapasaya sa'yo. Puntahan yung mga lugar na gusto makita ng mga mata mo. Kasi isang beses lang, oo isang beses lang, tayo may pagkakataon dumaan kalsada ng buhay na hindi mo na mababalikan. Dahil habang tumatanda tayo, meron tayong isang bagay na malimit nakakaligtan. Yun ay maglaan ng oras para sa sarili nating kaligayahan. Kasi karamihan sa atin, puro trabaho na lamang nasa isip. Sa pagtulog na lang dinadaan yung pahinga habang namamasyal sa panaginip pagising, trabaho ulit, hanggang sa si hindi mo na magawang masulit, kahit man lang saglit. Yung oras na kayo bilis pumipihit. Pero hindi ko sinasabi na huwag ka nang magtrabaho. Gusto ko lang ipaalala sa'yo. Ipaalala sa sarili ko. Kapag dumating na yung araw hindi mo na magagawang iyak bang ang mga paa mo. Niguradong isa lang ang bagay na tatakbo sa isip mo. Sana pala, ginawa ko na yung bagay na gusto ko. Sana pala, sinulit ko na yung mga oras na meron ako. Kaya hindi pa huli, may pagkakataon ka pa hanggat hindi nagpaparamdam si wala ka pang dapat ipagalala. Hanggat hindi ka pa sa pintuan, wala kang dapat ipangamba. Dahil hanggat humihinga ka, magagawa mo pa. Gawin lahat ng mga bagay na gusto mo. Basta masaya ka. Walang makakapigil sa'yo. 🎵 Kasabay niyang Kaya kung umabot ka hanggang dito at patuloy na nakikinig Maraming salamat Dahil gaya mo ginagawa ko lang din kung ano yung pangarap ko Nisan ako masaya Sa paraan na to magawa kong may bahagi sa iba Kaya isang pagpupugay para sa lahat ng mga kapatid na motorista na patuloy sumasabay sa hamon ng buhay.